Kasi na I have been starting yung kung ano yung opinion ko dahil of course my father was a victim noong martial law. So he was assassinated in front of my family. It was because of my emotion. Hindi ko po alam. Akala ko katuwaan lang po yun. Wala naman kaming usapan na, uy, i-viral mo ha, mga ganun-ganun. Pero since he was the owner of that, natural, in-upload na. It was too late. Kung kailan pa po ako binigyan ulit ng trabaho yung dati kong, dati kong boss, since two thousand eight as the managing director, I was receiving one hundred fifty thousand. Pero lately, dahil sa nag-viral na video ko, yung tapos pag nakita nila, Asian director, ganito pala ang image, tanggal agad ako. Nag-sorry po ako after two weeks. Wala pa nga ang two weeks nun eh. Para lang yung feeling na, okay, para maging freedom na yung ano ko, di ba? Pero wala, wala pa rin. Kaya itong nangyari po ngayon dahil, dahil talagang sumagad na. As in, wala na. Naisanla ko na lahat yung mga gadgets ko, lahat na kung ano mga gamit ko. Hindi ko na natubos. Down to zero na yung account, bank account ko. As in, wala na. Na-close na rin. Ang, ang pangalan po ng anak ko ay Stanley Villanueva, tapos twenty-eight years old. May dalawang anak. Ang sakit po niya ay yung pamamaga ng puso at saka liver, kaya lumaki po yung, yung tiyan niya. Nalaman ko na lang po yung mga almost three weeks ago. Mapalad na daw kung masurvive niya for two, two months. Ina, alam ko na marami akong pagkukulang. Hindi ako nag-alaga sa'yo. Gusto ko lang malaman mo na kahit buhay ko, kung iyon man ang kapalit, iyon ang hiling ko sa Diyos, mabuhay ka. Huwag ko nalaman na may sakit siya. Nagkaroon po ako ng throat infection to the point na wala na akong boses. Eh, yun lang naman po ang tanging asset ko, yung boses ko. Kung hindi pa po ako nagpa-check up, hindi ko malalaman na mas may lala pala doon. Kaya ito po yung blood poisoning, blood infection. Wala na rin akong gamit. Wala na akong makain. Kaya nung nalaman ko na meron na akong sakit, yun na po yung I had to speak out.